Naipaisip ka na ba kung bakit, kahit nag-aayuno ka, parang walang nangyayari sa iyong espiritual na buhay? Bakit may mga taong nakakaranas ng mga himala, tumatanggap ng malinaw na sagot mula sa Diyos, at nagkakaroon ng malalim na pakikipag-ugnayan sa Kanya habang ang iba ay nananatili sa parehong kalagayan kahit ilang araw na silang nag-aayuno? May sikreto ba sa likod nito? Ang totoo, meron. Ipinapakita ng Biblia ang iba't ibang uri ng pag-aayuno at bawat isa ay may partikular na layunin. Kung hindi mo ito nauunawaan, maaaring nagsusumikap ka, ngunit hindi naaabot ang resulta na nais ng Diyos para sa iyong buhay. Maaaring ito mismo ang dahilan kung bakit hindi mo nakikita ang pagbabago na matagal mo nang inaasam. Ngayon, matututuhan mo ang isang bagay na maaaring tuluyang magbago ng iyong paglalakad kasama ang Diyos. Ipapakita ko sa iyo ang limang pinakamahalagang uri ng pag-aayuno na itinuro ng salita. Ipapaliwanag ko kung paano gumagana ang bawat isa, ano ang layunin nito at higit sa lahat, alin dito ang pinakamakapangyarihan para makaakit ng presensya ng Diyos. At manatili ka hanggang dulo dahil ibubunyag ko kung aling uri ng pag-aayuno ang may kapangyarihang baguhin ang espiritual na atmosfera, magbukas ng mga pintuan at magdala ng sobrenatural na mga sagot. Ito ang maaaring susi para maranasan mo ang bago sa iyong relasyon sa Diyos. Bago natin pag-usapan ang mga uri ng pag-aayuno, kailangan muna nating maunawaan kung bakit ito napakahalaga sa buhay Kristiyano. Ang pag-aayuno ay hindi lang basta pagtigil sa pagkain. Isa itong malalim na espiritual na gawa na nagpapakita ng pagdepende sa Diyos, disiplina at paghahanap ng kanyang presensya. Malinaw itong sinabi ni Jesus, kapag kayo'y mag-aayuno, huwag kayong magpakitang malungkot na gaya ng mga mapagpaimbabaw. Mateo thirteen, thirty-six, thirty, thirteen. Hindi niya sinabing kung mag-aayuno kayo, kundi kapag, na nagpapakita na ang pag-aayuno ay hindi optional, kundi bahagi ng buhay ng isang Kristiyano na nagnanais lumago espiritual. Nagbibigay ang pag-aayuno ng pagiging sensitibo sa espiritu, nagpapalakas ng pananampalataya, tumutulong na mapagtagumpayan ang tukso at higit sa lahat, inilalapit tayo sa Diyos. Ngunit may isang karaniwang pagkakamali. Ang pag-aayuno na walang panalangin ay simpleng dieta lang. Kung hindi mo sasamahan ng panalangin, pagbabasa ng salita at pagpapabanal, hindi mo mararanasan ang tunay na kapangyarihan nito.
Ginamit ang pag-aayuno ng mga lingkod ng Diyos noon upang masira ang mga hadlang, magtagumpay sa laban at makatanggap ng mga sagot na tila imposible. Ngayon na naiintindihan mo na ang kahalagahan nito, kilalanin natin ang limang uri ng pag-aayuno na ipinapakita sa Biblia at para saan ito. Ang unang uri ay ang bahagyang pag-aayuno, na kilala rin bilang pag-aayuno ni Daniel. Nakabatay ito sa aklat ni Daniel ten sa string nang magpasya si Daniel na huwag kumain ng karne, uminom ng alak, at hindi magpahid ng langis sa loob ng twenty-one araw. Hindi ito ganap na pag-aayuno, kundi pag-iwas sa ilang uri ng pagkain. Karaniwan ay mga pagkaing masarap at pananatili sa simpleng pagkain tulad ng prutas, gulay at tubig. Para saan ito? Angkop ito kapag naghahanap ka ng gabay mula sa Diyos. Kapag kailangan mo ng kaliwanagan sa mahahalagang desisyon o nais mong higit na mapalapit sa Kanya nang hindi naaapektuhan ang iyong kalusugan. Ang benepisyo nito ay pinapataas ang pagiging sensitibo sa espiritu at nagbibigay daan sa mahabang panahon ng pagpapabanal. Praktikal na tip, pumili ng panahon gaya ng siyete, fourteen o twenty-one araw at panatilihin ang panalangin at pagbabasa ng salita sa buong proseso. Ang ikalawang uri ay ang ganap na pag-aayuno na walang pagkain at walang inumin. Isa ito sa pinakamabigat at pinakamakapangyarihan, ngunit dapat gawin ng may pag-iingat at sa maikling panahon lamang, karaniwang hanggang tres araw. Nakabatay ito sa aklat ni Esther four to sixteen, nang hilingin niyang mag-ayuno ang mga tao sa loob ng tatlong araw na walang kain o inom para ipanalangin ang kaligtasan ng kanyang bayan. Ang uri ng pag-aayunong ito ay para sa matitinding espiritual na pangangailangan kapag may mabigat na labanan o kailangan ng kagyat na pagliligtas. Ang benepisyo nito ay pinapabilis ang mga sagot at nagpapakita ng ganap na pagdepende sa Diyos. Ngunit tandaan, nangangailangan ito ng pisikal na paghahanda at masidhing panalangin at hindi dapat gawin ng basta-basta. Ang ikatlong uri ay ang pag-aayuno na may likido lamang kung saan iiwasan ang solidong pagkain at iinom lamang ng tubig o natural na katas ng prutas. Isa itong alternatibo para sa nais ng mas matinding pag-aayuno kaysa bahagyang pag-aayuno, ngunit walang panganib ng mahabang ganap na pag-aayuno. Ang uri ng pag-aayunong ito ay nakatutulong para manatiling malinaw ang isipan at nakatuon sa panalangin dahil pinapanatili nitong hydrated ang katawan.
Maaari itong gawin ng un hanggang tres araw o higit pa, depende sa kalagayan ng tao. Mainam ito para sa mas malalim na panahon ng pagpapabanal at pananalangin. Ang ikaapat na uri ay ang pag-aayuno sa itinakdang oras, gaya ng dos oras, twenty-four oras, o partikular na bahagi ng araw. Napakapraktikal nito para sa may abalang schedule, ngunit nais panatilihin ang disiplina sa espiritual na buhay. Bagaman walang tiyak na pangalan sa Biblia, sumusunod ito sa mga prinsipyong biblikal ng pagpapabanal. Halimbawa, mag-ayuno mula work at the Geist A M hanggang tanghali, o mula pagsikat hanggang paglubog ng araw, at italaga ang oras na ito para sa panalangin at pagbabasa ng salita. Mainam ito para sa mga baguhan dahil nakakatulong itong makabuo ng consistency at intimacy sa Diyos. Ang ikalimang uri ay ang pinalawig na pag-aayuno na maaaring tumagal ng maraming araw tulad ng ginawa ni Jesus sa ilang na nakasulat sa Mateo four na two nang siya'y nag-ayuno ng kwarenta araw. Isa itong mataas na antas ng pag-aayuno na ginagawa para sa malalalim na pagpapabanal, pagtawag sa ministeryo o matinding laban sa espiritu. Ngunit nangangailangan ito ng matinding pag-iingat at karanasan sa mas maiikling pag-aayuno. Huwag magsimula ng ganitong uri ng walang medikal na gabay at espiritual na paghahanda. Ang benepisyo nito ay ganap na pagsuko sa Diyos at pagbabago ng buong espiritual na buhay ng nagsasagawa nito. Ngayon marahil nagtatanong ka, alin dito ang pinakamakapangyarihan? Ang malinaw na sagot, ang ganap na pag-aayuno na walang kain at inom kapag sinamahan ng matinding panalangin at taus-pusong pagsisisi. Ito ang pag-aayuno na ipinatawag ni Esther nang malapit nang mawasak ang kanyang bayan at tuluyang nabago ang kasaysayan. Ngunit tandaan, hindi ito tungkol sa paggawa ng matinding pag-aayuno para sa pagpapakita, kundi tungkol sa tamang espiritu, may pagpapakumbaba at gabay ng Diyos. Ang kapangyarihan ay hindi lamang nasa pisikal na sakripisyo, kundi sa ganap na pagsuko ng kaluluwa sa Diyos. Paano ito isasabuhay? Kung hindi ka pa nakapag-ayuno, magsimula sa bahagyang pag-aayuno gaya ni Daniel. Ligtas ito at makakatulong sa iyo na magkaroon ng disiplina. Pagkatapos, dahan-dahang sumubok ng mas matitinding pag-aayuno ayon sa kalooban ng Diyos.
Laging magtakda ng malinaw na layunin bago magsimula. Huwag mag-ayuno ng walang direksyon, kundi mag-ayuno ng may intensyon na makinig sa Diyos, magbasa ng Biblia at manalangin. At tandaan, ang pag-aayuno na walang panalangin ay dieta lang. Kapag pinagsama mo ang pag-aayuno at panalangin, kikilos ang langit para sa iyo at mararanasan mo ang mga himalang dating tila imposible. Ngayon, natutunan mo ang limang uri ng pag-aayuno at nalaman kung alin ang pinakamakapangyarihan para makaakit ng presensya ng Diyos. Ngayon gusto kong malaman alin sa mga pag-aayunong ito ang nagawa mo na. Isulat sa komento dahil nais kong ipanalangin ka. Ibahagi ang video na ito sa taong kailangan itong malaman at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, pindutin ang bell icon at i-like ang video na ito para makatanggap ka ng mas marami pang makapangyarihang mensahe na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Pagpalain ka ng Diyos at dalhin ka niya sa bagong antas ng intimacy kasama siya.